YouTube article, BrahMos Missile sa Pilipinas, limandaang salita sa wikang Filipino. Title, BrahMos Missile sa Pilipinas, bagong sandata ng hukbong dagat sa twenty twenty-five. Description. Ang Pilipinas ay opisyal nang nagtataglay ng makapangyarihang BrahMos Supersonic Missile System. Alamin kung paano nito pinapalakas ang depensa ng bansa, lalo na sa gitna ng tensyon sa West Philippine Sea. Isa itong makasaysayang hakbang para sa pambansang seguridad. Hashtags at tags. Hashtag BrahMosPhilippines, Hashtag Modernisasyon F, Hashtag WestPhilippineSea, Hashtag Pambansang Seguridad, Hashtag BrahMos Missile, Hashtag NavaMissile System, Hashtag A F P Upgrade, Hashtag Defense Enough, Hashtag Navy, Hashtag Missile System. Top ten Keywords. BrahMos, Pilipinas, Missile, Supersonic, Depensa, Philippine Navy, West Philippine Sea, India, Sandata, twenty twenty-five. Artikulo sa Filipino. Noong twenty twenty-five, isang mahalagang yugto ang naabot ng Pilipinas sa larangan ng pambansang depensa matapos matanggap ng Armed Forces of the Philippines, A F P, partikular ng Philippine Navy, ang unang batch ng BrahMos Supersonic Cruise Missiles. Isa itong tagumpay sa patuloy na modernisasyon ng militar ng bansa at isang hakbang upang mapalakas ang depensa laban sa mga banta sa teritoryo ng Pilipinas. Ang BrahMos missile ay produkto ng kooperasyon ng India at Russia. Kilala ito bilang isa sa pinakamabilis na cruise missile sa buong mundo, na may bilis na humigit kumulang Mach two point eight hanggang Mach three, tatlong beses na mas mabilis kaysa sa tunog. Kaya nitong tamaan ang mga target mula dalawang daan at siyamnapu hanggang limandaang kilometro, depende sa bersyon. Noong twenty twenty-two, pumirma ang Pilipinas ng kontrata sa India upang bumili ng tatlong BrahMos missile batteries na nagkakahalaga ng halos eighteen point nine na bilyong piso. Matapos ang ilang taong paghahanda, pagsasanay, at paghahatid ng kagamitan, opisyal na inilunsad ng Philippine Navy ang sistema noong unang bahagi ng twenty twenty-five. Ang mga BrahMos missiles ay pangunahing ilalagay sa mga coastal defense units ng hukbong dagat. Layunin nitong hadlangan ang anumang banta mula sa karagatan, lalo na sa mga lugar na may isyu sa soberanya gaya ng West Philippine Sea. Bukod sa kakayahan nitong maglunsad ng mabilis at tiyak na pag-atake, nagsisilbi rin itong deterrent o panakat laban sa mga dayuhang puwersang maaaring pumasok sa ating teritoryo. Ayon sa mga eksperto, hindi lamang teknolohiya ang hatid ng BrahMos, kundi isang mensahe, na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang kanyang soberenya. Ang pagpili sa India bilang defense partner ay nagpapakita rin ng diversification ng mga kaalyado sa larangan ng seguridad. Bukod pa rito, isinasagawa na rin ang pagsasanay sa mga piling sundalo upang maging eksperto sa pag-operate at maintenance ng sistema. Bahagi ito ng long-term plan ng A F P modernization na magsasara sa Horizon three Phase two thousand two three two zero two eight. Sa panahon ng lumalalang tensyon sa rehiyon ng Indo-Pacific, ang pagkakaroon ng BrahMos missile system ay malaking tulong upang mapanatili ang balanse ng kapangyarihan. Isa itong konkretong hakbang patungo sa mas matatag at makabagong sandatahang lakas ng Pilipinas. Kung gusto mong malaman pa ang susunod na mga upgrade ng sandatahang lakas ng bansa, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-click ang notification bell.